Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Estudyante sa Turkey arestado matapos mandaya sa exam gamit ang A I. Bagong graduate na naispatan na nagbibisikleta suot ang toga, inulan ng pagbati. Netizens, pinuri ang pagsagip ng P C G sa isang Chinese sa karagatan ng Zamboanga City. Mga vlogger na sina Rosmar Tan at Rendon Labador, posibleng ideklarang persona non grata sa Coron, Palawan. At debut ng global girl group Katseye na kinabibilangan ni Sofia Laforteza, kasado na sa June twenty-eight. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, ay ay ay, A I! Sa mabilis na pagbabago ng mundo, maraming tao ang nangangamba sa mga peligrong posibleng idulot ng artificial intelligence sa ating lipunan. At mukhang dumating na nga ang kinatatakutan ng iba. Isang estudyante kasi mula sa Turkey ang inaresto ng mga otoridad matapos mahuling gumagamit ng A I habang nag-e-exam. Ang nakababahalang pandaraya sa pagsusulit, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Artificial Intelligence. Matagal na itong debate ngunit nananatiling hati ang opinyon ng publiko sa mga benepisyo at peligrong dulot nito sa ating lipunan. At hindi nakatulong dito ang isang nakababahalang insidente na nangyari kamakailan sa bansang Turkey. Arestado ang isang estudyante matapos mahuling gumagamit ng A I para mandaya sa kanyang university entrance exam. Ayon sa ulat ng mga otoridad, agad nilang napansin ang kakaibang kilos ng naturang estudyante habang nag-e-exam. At sa kanilang pag-uusisa, doon na nga nila natuklasan ng kakaibang modus na ito. Sa isang video, ipinakita ng Turkish police ang makeshift cheating device na nasabat mula sa suspect, kabilang ang isang smartphone at isang kamera na hugis botones na siya namang nakakonekta sa isang router sa talampakan ng sapatos nito. At sa tulong ng hidden camera, nababasa ng A I software ang mga tanong na siya namang nagpapasa ng tamang sagot sa pamamagitan naman ng isang earpiece. Sa ngayon, nakatakdang humarap sa korte ang hindi pinangalan ng estudyante.
Matatandaan na unang sumikat ang paggamit ng A I sa pagkakabuo ng ChatGPT na may kakayahang mag-generate ng essays sa iba't ibang usapin, sumagot ng komplikadong math problems at marami pang iba. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Ride Home. Naantig ang puso ng marami sa kuhang video na in-upload online, tampok ang isang bagong graduate na lalaki na nagbibisikleta habang suot pa ang kanyang toga. Tila pauwi ang estudyante, bitbit ang kanyang diploma at ninanamnam ang tagumpay habang pumapadyak ito. Kanya-kanyang bati naman ang mga netizen at nagsambit pa ng ilang kahilingan para sa binata. Ang buong detalye sa kwentong ito alamin sa trending report ni Rose Babiera.
Marami ang naantig ang puso sa viral post na ito, kuha ang video ng isang binata na nagpepedal ng bisikleta habang suot ang kanyang toga. Kita sa video na hawak pa ng lalaki ang kanyang diploma sa kaliwang kamay habang tinatahak ang isang madilim na kalye. Tila pauwi ito mula sa kanyang graduation ceremony. At bagamat nakatalikod, makikita ang galak sa mag-aaral na makauwi bilang isang ganap na graduate. Sa pagbati ng uploader na nakasaksi ng moment na ito na si Albie, ika niya, whoever you are, congratulations. Kasunod nito, inulan naman ng pagbati ang kanyang post mula sa mga nakapanood ng video. Hinuha ng isang netizen, siguro raw ay excited itong makauwi para ipagmalaki ang diploma sa kanyang magulang o mga kasama sa bahay. Panghihikayat ng iba, patuloy lamang daw na magsikap at mangarap ang binata hanggang sa kotse o eroplano na ang kanyang minamaneho. Walang imposible, ayon pa sa isang komento. At ang hiling ng marami sa comments, sana raw ay mapansin ang video nang makilala ang lalaki at kung papalarin ay mabigyan din ito ng motor. Sa ngayon, ang video na ito ay may seventy-six thousand views. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa kwentong Hinangaan Online, pagsaklolo ng P C G. Pagdating sa bayanihan at paggawa ng kabutihan, walang pinipili ang mga Pinoy kahit pa para sa ilan na marahil itinuturing tayong kalaban. Patunay dyan ang ginawang pagsagip ng mga magigiting na Philippine Coast Guard sa isang Chinese national sa karagatang sakop ng Zamboanga City. Agad namang bumuhos ang mga komento ng paghanga mula sa netizens. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rovic Manuel.
Umani ng papuri mula sa mga netizen ang ginawang pagsaklolo ng Philippine Coast Guard o P C G sa isang Chinese national na aksidenteng nalaglag habang naglalayag at nakasakay sa kanyang merchant ship o bapor sa karagatang bahagi ng Zamboanga City. Ayon sa netizens, ang ginawang pagsagip na ito ng P C G ay nagpapakita lamang ng diwa ng bayanihan ng mga Pilipino at pagiging makatao. Komento naman ng iba, dapat matuto ang China Coast Guard sa malasakit na ito ng P C G. Kinilala naman ang naturang pasyente na si Zhang Donggu na nagtamo ng sugat sa ulo matapos malaglag sa accommodation B deck ng Chinese vessel na Shi Dailo. Ayon sa P C G, nakatanggap sila ng ulat mula sa National Maritime Center na ang naturang barko ay humihingi ng medical evacuation para sa naturang pasyente. Agad namang ipinadala ng P C G ang multi-role response vessel B R P Capones kasama ang ilang medical professionals mula sa Coast Guard District Southwestern Mindanao at Special Operations Unit Southwestern Mindanao para mabigyan ng paunang lunas at madala ito sa ospital. Matatandaan na nitong Mayo, hinarang ng China Coast Guard ang medical evacuation ng may sakit na kasapi ng Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, persona non grata. Matapos mag-viral ang mainit na kumprontasyon sa pagitan ng dalawang Pinoy vloggers na sina Rendon Labador at Rosmar Tan at ng isang empleyado sa munisipyo ng Coron, Palawan, ang dalawang sikat na personalidad posibleng ideklarang persona non grata sa nasabing lugar. Ang buong detalye ay hatid sa atin ni Millie Borja.
Posibleng ideklarang persona non grata sa Coron, Palawan ang dalawang social media personalities na sina Rendon Labador at Rosmar Tan. Ito ay kasunod ng naging mainit na komprontasyon ng dalawang vlogger sa isang empleyado ng munisipyo sa nasabing lugar. Sa viral video, mapapanood na tila napahiya ang municipal staff na si Joe Trinidad matapos duruin ni Labador.
Ikaw yan, ikaw yan. Ano bang pinag dito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
Comment lang, may mga comment.
Ano pinag ano, ano sinasabi mo?
Ikaw lang post.
Eh, pakinggan niyo sinabi ah, di Rosmar Martin malakas. Ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at socmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng three thousand last money ko na yun kanina.
Ano ba pinagmamalaki nyo?
Kay, kayo ba ng mga nagpalaro ng hindi Wala po, staff.
Sino po ba kayo dito? Ha? Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman ng mukha mo. Tumutulong na kami.
Lahat ng ito ay nangyari sa isinagawang event kung saan dumalo ang dalawa para umano tulungang ipromote ang Palawan para sa turismo. Ganoon na lamang ang galit ni Rosmar at Rendon nang mabasa ang post ni Trinidad, kung saan sinabi nitong ginagamit lamang daw ng dalawang vlogger ang mga residente ng Coron, Palawan para sa kanilang social media content. Humingi pa raw ang dalawa ng tulong mula sa staff ng munisipyo, pero wala man lang daw umanong kahit anong ibinigay sa mga ito. Ang post na ito ni Trinidad gumawa ng ingay sa social media kung saan samot-saring pambabash ang natanggap ng dalawang social media personalities. Agad namang nagpost si Rosmar para linawin ang nasabing issue. Ipinaliwanag nito kung gaano kasakit para sa kanya na nais lamang tumulong ang mabash at magmukha pang masama sa mata ng ibang tao. Humingi rin ito ng tawad sa mga naapektuhan sa kanilang issue. Kasunod ng insidente, isang miyembro ng Sangguniang Bayan ng Munisipalidad ang nagpost sa Facebook ng isang panukalang resolusyon na naglalayong ideklara sina Rosmar at Rendon na persona non grata sa Coron o kung saan hindi na welcome ang mga ito sa kanilang lugar. Inaasahang maaprubahan ang nasabing resolusyon pagkatapos ng sesyon sa June twenty-four. Ilang oras matapos ito, agad sumagot si Rendon kung saan dinipensahan niya ang kanyang kasamang si Rosmar at humingi ng pasensya sa kanyang ginawa. Nanawagan din ito sa L G U ng Coron na huwag nang idamay ang kasamang vlogger, bagkus siya na lang ang tatanggap ng persona non grata. Sa ngayon, nagsasagawa na rin ang investigasyon ng Coron Palawan L G U, kasabay ng pangakong haharap sa nararapat na legal process ang mga taong sangkot sa insidente. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, hashtag Katseye debut. Sa June twenty-eight na nakatakdang mag-debut ang six-member multinational girl group na Katseye na nabuo sa ilalim ng survival show na inilunsad ng HYBE at Geffen Records, kung saan kabilang ang Pinay artist na si Sofia Laforteza. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. All set na ang Pinoy Pride na si Sofia Laforteza kasama ang lima pa niyang kagrupo sa Katseye para opisyal na mag-debut sa June twenty-eight. Sila ang global girl group na nabuo sa ilalim ng survival idol show na The Debut Dream Academy na inilunsad ng South Korean entertainment giant na HYBE at American record label Geffen Records. Kasabay ng kanilang debut ngayong buwan, i-release din ang kanilang first single. Heto ang patikim ng grupo riyan.
Nasusundan ng isa pang song sa Hulyo habang debut E P naman ang dapat abangan sa August. Last June fourteen, inilabas na rin sa YouTube channel ng Hybe Labels ang official logo ng grupo. Maliban kay Sofia, binubuo ang Cat's Eye ni Lara, Daniela at Megan mula U S, Yoonchae from South Korea at Mano mula naman sa Switzerland. Ang Cat's Eye very thankful sa mainit na suporta ng fans na tinawag na Icons. At isa nga sa mga pinagbigyang request ni Sofia mula sa kanilang Icons ay ang dance cover ng hit song na Pantropiko ng Nation's girl group BINI.
Sa islang pantropiko, sa islang pantropiko. Sumapit na ang araw.
Kamakailan lang napabilang din ang Cat's Eye sa lista ng girl groups to watch out for in twenty twenty-four ng American magazine na Teen Vogue. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. Pero bago po kami magpaalam, nine days na lang, Aliwan Fiesta twenty twenty-four na. Matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura maging ang ganda, galing at talento ng mga Pilipino. Kaya naman mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, sama-sama tayong makisama, makisaya dahil ang pistay narito na, Aliwan Fiesta twenty twenty-four na. Kita-kits po tayo at yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.